Magandang tanghali mga idol. Iyayabang ko lang yung aking ginto. Gold. Iyayabang ko lang sa inyo. Ako lang may karapatan bumili ng ganito kalalaking ginto. Ito, katas lang ito sa binta ng karton. 1 milyon ang bili ko. Ay gusto yo. Kaya kayong mahirap dyan,
Wala kayong karapatang bumili ng ganito.
wala kayong karapatan bumili ng ganito kalaking ginto at kamahal. Ako lang ang negosyanteng magkakarton ang nakabili ng ginto na ganito kalaki. Kayo,
Mababasa yun sa
mamanghampas lupa na magkakarton na hindi kayang bumili ng ganito kalaking alahas. Ako lang ang pwede bumili. Yan, tandaan nyo. Tatak nyo sa ulo nyo. Ako lang. Ako lang ang mahirap na nakabili ng gintong ganito kalaki. 150 grams. 1 milyon ang bili ko. 150 grams, 1 milyon ang bili ko. Kaya kayo, mahampas lupa na katulad ko, ako lang ang may karapatang bumili ng ginto. Yan. Ako lang. Yan ang tandaan ninyo. Katas lang to ng karton. Binasa ko muna. Bago piniga, ang katas to, yun, ginawa kong ginto. Ito, yung alahas ni Boss Toyo at yung yaman ni Boss Toyo. Yan o, isang kadena lang ito ng ginto ko ang yaman nun. Mas mayaman ako doon. Pero, ay, ano, marami pa nakakapit kahit libag, oh, ang dami oh. Oh. Yun.